Kaya naman, yung aming mga post ay uh, wala. Anyway, ang importante, nakita na ninyo. And for sure, milyon-milyong Pilipino ang magre-re-upload nito. Mga spread it like a wildfire. Ano po ang pakiramdam nyo ngayon? For sure, milyon-milyong Pilipino ang magre-re-upload nito. Mga spread it like a wildfire. Ano po ang pakiramdam nyo ngayon? For sure, milyon-milyong Pilipino ang magre-re-upload nito. Mga spread it like a wildfire. Ano po ang pakiramdam nyo ngayon? Ano, ano po ang pakiramdam ng mga Pilipino dito sa Amerika? Ano ang gusto niyong gawin ngayon ng taong bayan?
People power na!